Good evening, Cranks! Uh, ride out tayo tonight. Uh, nandito tayo sa may Daang Hari. Ay, Imus area. Kung saan man to. Punta tayo ng Coffee Bean. Uh, maganda dito, yan eh. Kung nakita niyo yung Coffee Bean. Maganda dyan. Uh, especially kung solo rider ka or gusto mo lang tumambay, mag-isa. Yan, dito tayo. Tambay tayo dito. Guys, parang medyo clue sino yung kasama natin tonight. Uh,
Ano, paano nangyari naging Sennheiser? Hindi kasi, si recorded.
Chup. <laughs> Behind the scenes tayo dito. Yan, may photographer pa. Yan. Diba? Ganyan yan si Jao Moto. It's all in the details pag gumagawa ng content, diba? Kaya, yan ang inspiration natin, tropa natin. O, diba? Behind the scenes tayo. Makikita niyo yan. Ah, so, ito pala si Sir Dan, Rock and Ride, yung kanyang channel. Diba? Oh. Yan na guys, tapos na yung tambike natin. No, ride out na tayo, ride home. Sabay natin sa atin si Rock and Ride, Sir Dan, and si Jao Moto. Konting kape lang, tapos uwi na tayo. Ang bilis ng Z X ten. <laughs> Tayo. Ang bilis. <laughs> Ganda talaga Z X ten. Ang bilis talaga Z X ten eh, no? C B six fifty and Z X ten R. Diba? Kasama na ating Baby N, <laughs> Baby N four fifty N K. Uh, uh. <laughs> Oh, wild, ano. Kahit saglit lang tayo na casual ride. Diba? Parang sobrang enjoy. Dito lang medyo madilim.